Hindi pa rin makamove on ng basketball community ng China sa pagkakatalo nila sa ating Gilas Pilipinas. Napag-usapan nga ang Gilas ng ilang sports personnel sa China at hinimay-himay nila ang nakaraang laban ng Gilas at ng kanilang national team. Base sa mga nababasa natin sa mga sports site sa China, marami daw butas ang paghawak ng Serbian coach sa laban ng China at Gilas. Yung moment daw na lamang pa ang China ng pito o anim na puntos pero hindi man lang daw tumawag ng timeout ang Serbian coach para mapatigil ang momentum ng kalaban at para mabigyan ng magandang depensa ang naturalized player daw ng ating Gilas Pilipinas na si Justin Brownlee. Dapat nga daw double team at magandang defensive plan ang ginawa ng Serbian coach pero para daw itong walang ginawa. Kalat din sa China ang viral picture ng Serbian coach na yung drawing board ay parang walang isinulat na taktika sa depensa. Pinipressure din ng mga basketball community sa China si Yao Ming na dapat daw palitan na ang Serbian coach ng isang local coach nila galing sa C B A para mabalik daw nila ang titulo na pinakamalakas na team sa Asia na nakuha na ng Pilipinas ngayon. Samantala, viral din at trending ngayon sa lahat ng social media sa China yung celebration ng mga Filipino fans, yung mga sports writer na nagsisigaw sa pagkakapanalo ng ating Gilas Pilipinas sa China. Tinadtad nga ito ng napakaraming komento galing sa mga Chinese fans at base sa mga nababasa natin na grabe daw talaga ka-passionate ang mga Filipino fans pagdating sa basketball. Samantala, pinag-uusapan din ngayon sa social media ang respeto ng Gilas Pilipinas sa player ng Jordan National Team. Yung center kasi ng Jordan na si Muhammad Hussein ay nanghihingi ng jersey at bilang respeto sa kanya, binigyan naman ito ng jersey na nakakatuwa talaga.
The Filipino guy in Jordan, he's been like asking me for
How about this one?
Oh, that one.
Yeah, it's, I don't know, it's anything for him.
Yeah.
Share you guys. Congrats.
Yeah.
Thank you. Bye.
May, may bayad yan.
Sa ngayon, ang ating Gilas Pilipinas ay kadadating lang sa Pilipinas at winelcome nga sila ng mga media at mga Filipino fans. Dala ang titulo na pinakamalakas na basketball team sa buong Asia ngayong two thousand twenty-three sa tinagal-tagal na panahon na hinding-hindi na mabubura sa history ng Philippine basketball. As usual, babalik na sila sa kanya-kanya nilang ball club at wala pa tayong idea kung ano ang magiging plano ng S B P sa mga darating na FIBA tournament. Kung magkakaroon ba tayo ng bagong foreign coach na magpo-focus lang talaga sa ating Gilas Pilipinas o si Coach Tim Cone pa rin na magiging busy na sa Barangay Ginebra. Dito nga natapos ang kampanya ng ating Gilas Pilipinas sa Asian Games, ang makuha ang gold medal ng masaya, habang ang China ay patuloy pa rin pinag-uusapan ang pagkakatalo nila sa ating Gilas Pilipinas.